Papakita ko lang yung mga nabenta natin sa anniversary sale natin ng mga caps, mga ka-quality. So unahin natin tong kay Boss Jivan. Ito yung kinuha niya sa akin, yung Farmers. Kasolid niyan. Tapos si Boss Jason, Red Sox, Boston. Ayan yung kinuha niya. Si Boss Ryan, shoutout sa'yo Boss. Mets na NY. Kay Ma'am Chacha, USA naman. Tapos si Boss Regil kinuha niya sa atin dalawa. Golden State at saka NY din. Tapos trabaho natin sa Japan, si Ben Sama. Ayan, kumuha siya sa akin ng Kansas City at saka ng Mickey Mouse. Ayan, dalawa yung kinuha niya. Tapos ito si Aaron. Ayan, katrabaho din natin to sa Japan. Solid yung mga kinuha niya. Apat yung kinuha niya. Golden State na drop hat. Minnie Mouse. Ayan, Minnie Mouse natin. Kinuha niya din. Sa kanya yan. Tapos Indians. At saka Chicago. Ayan. Then si Boss Ivan. Big shoutout kay Boss Ivan. To solid ang kinuha niya. Pito. Pito yung kinuha niya. Pang resale din ata to ni Bossing. So kumuha siya sa atin ng NY. Bali tatlong NY kinuha niya. Ayun, dalawa. Ayan, tatlong NY. Tapos dalawang Cubs. Ayan. Tapos isang Detroit at saka isang LA. Ayan, thank you, thank you Boss Ivan. Then last but not the least, si Boss Kevin naman. Apat yung kinuha. Dalawang LA. Ayan. At saka isang NY. Tapos isang Detroit. Ayan, big shoutout sa inyong lahat mga bossing. Thank you, thank you sa pag-avail sa mga binenta natin caps. God bless sa inyong lahat. Padala natin ito sa LBC. Pahupain lang natin ng konti mga quality. Medyo malakas pa tong ulan na to. Ito na lahat. Wala pang tao. Okay na. Ayan. Sa medium na lang, ma'am. Ito siya. Oo, lahat yan, madam.
4,
5, 6, 7, 8.
6, 7, 8. Nauna na yung isa kanina, no? Bali siyam. O, sige. Ayun muna. Magkano ang total?
Total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 285. Just 85. 1610, sir.
1,610.
610. Okay. 2,000. 390. May 10 ka, sir?
10 pesos? Sige, ma'am, meron.
So much po.
Ano, ma'am? Yung resibo ko, madam.
Ay, ito pala, sir. Sorry.
Thank you.
<laughs> Thank you po.
So, ulitin ulit.